Mapapasali ang negosyanteng si Charlie Atong Ang at artistang si Gretchen Barretto sa listahan ng suspect sa kaso ng mga nawawalang sabungero, ayon yan kay Justice Secretary Boying Remulla. Idinawit kasi ng suspect na ngayoy testigo na si Julie Patidongan alias Totoy sina Ang at Gretchen sa kaso at pag-aaralan na ito ng piskalya.
I-evaluate yan ng, ng, ano, ng fiscals, ang ating uh, uh, group of fiscals who will be assigned to evaluate all the evidence so that we will know what cases to file properly.
Sabi ni Remulla, malaking hamon ng kaso dahil sa mga taong nasasangkot. Pero dagdag niya, maganda ang leads ng otoridad.
Mabigat lang talaga itong laban dito kasi nga sobrang daming pera at sobrang daming koneksyon. Sinasabi ko nga, uh, we are here holding the faith. There are twenty people uh, in the alpha list. Ang tinatawag na alpha list, yun yung alpha group ng, uh, ng uh, e-sabong.
May ilang balakid lang din aniya sa investigasyon, katulad ng masamang panahon. Parte kasi ng isinasagawa ay ang pagdive sa Taal Lake na ayon kay Patidongan ay doon itinapon ang bangkay ng mga sabungero. Samantala, naghain ng reklamo si Ang sa Mandaluyong Prosecutor's Office laban kay Patidongan at sa isa pa nitong empleyado noon na si Alan Bantiles alias Brown. Ang kanilang mga kaso, attempted robbery, grave threats at grave coercion. Nahaharap din si Patidongan sa kasong slander at incriminating against innocent persons. Sa sinumpaang salaysay ni Ang, ikinuwento niya na noong twenty twenty-three, kinausap ni Patidongan ang security personnel ng negosyante patungkol sa planong patayin siya, pero tumanggi ang security personnel sa plano. Si Bantiles at isang Ryuji Toshioka alias Hapon ang aaktong facilitator sa planong pagpaslang. Base pa rin sa salaysay ni Ang, nitong taon naman, hinimok ni Bantiles ang negosyante na bayaran ng three hundred million pesos si Patidongan bilang separation pay. Kung hindi, idadawit ni Patidongan si Ang sa kaso.
Wala kami kinalaman lahat dyan. Lahat ng grupo namin, mga disenteng tao yan. Mga, ang, ang, ang hilig lang namin, sabong lang. Sila ang nakikiusap talaga na, na, na nag-extort talaga. Na, namura ko si Brown dahil hinihingan ako ng three hundred million para ibigay daw. Para wag daw ko idamay doon sa kaso nila.
Para sa kampo ni Ang, hindi maaaring maging state witness si Patidongan dahil siya umano ay kriminal.
Credible ba itong whistleblower na to? Ngayon, ang lead lang ng Secretary of Justice uh, at ng police authorities ay isang statement na hindi naman totoo.
Pero para kay Remulla, posibleng maging state witness si Patidongan.
Yung mga Mga ganyan testimony na kailangan-kailangan, usually yan na dinidischarge as state witnesses.
Siniguro naman ng Malacanang na mananagot ang mapapatunayang may sala para mabigyan ng hustisya ang mga nawawalang sabungero.
Anumang katayuan sa buhay, kung sila man ay personalidad na kinikilala, wala pong sisinuhin ang Pangulo at ang administrasyon.
Mula twenty twenty-one hanggang twenty twenty-two, nawala ang tatlumpu't apat na sabungero matapos dumalo sa laban sa Maynila, Laguna, Batangas at Bulacan dahil sa umano'y pandaraya. Nagsasagawa ang National Police Commission ng investigasyon sa umano'y pagkakasangkot ng mga pulis sa pagkawala ng mga sabungero. Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.